Hello guys, welcome back sa 3G Backyard. Medyo matagal na tayong hindi nakapag-upload at medyo busy rin tayo. So ngayon, hindi naman siya related sa backyard natin. Kasi ngayon umuulan, bali nalalapit na rin yung Pasko. So naisip ko, gumawa lang tayo ng boga kasi ang lakas ng ulan dito eh. Palipas na rin ang oras. Hello guys, ito pala yung ginawa ko. Yung boga natin. Yan siya. Dinadahan-dahan ko lang kapag walang gawa. Tapos yung cricket, dalawang cricket gagamitin ko para mas malakas kasi malaki yung ano natin, yung ginawa nating kwan, PVC. Bali ganito. Makikita nyo. May glue gun tayo at pambutas, panghinang. Ito, nakalagay dito. Binutasan ko dito. Tapos nakakabit yung isang wire. Tapos dito naman sa taas, ganun din. Kinabit ko lang yung wire. Tapos nilagyan ko ng glue stick. Tapos yung dulo, nakaganito. May nakita ako doon na screw. Bali ganyan. Kakabit ko sa loob ng ganon. Tapos, lalagay natin ng ganyan. Para dalawa yung igniter. Papatong ko ng ganyan para nang sa ganon, mas malakas yung kuryente. Kasi ngayon, isa lang yung naandun. Ewan ko lang guys kung nakikita nyo. So, para kabilaan, yung isang kuryente dito, yung isang spark nandito, tapos yung isang lighter, yung isang spark na andito. Para bihira siyang pumaltos kasi malaki to. Kadalasan siya pumapaltos nung una kong testing eh. Nakakatatlong kalabit ako, ayaw pa pumutok. Ngayon, susubukan ko to para kabilaan yung apoy ay yung kuryente. Mas malaking chance na maganda yung putok niya. Update ko kayo guys kapag tapos na. Tapos, syempre, sound check natin yan. Hello guys, ito na yung update sa ginawa nating boga. Bali, tatlo yung boga na ginawa ko, iisa lang yung design. Nung nakaraang video, yun yung malaking boga na ginawa ko. Ito guys, yung isa sa tatlo. Pero isa lang sila ng design. Kung makikita nyo, dito yung lighter.
Yung lighter nito guys, buo pa rin siya. Tinanggal ko lang yung connection niya sa fluid. Tapos, nirewire ko. Ayan, kung makikita nyo dyan, natakpan ko na kasi siya eh. Naka-wire siya papunta dito. So, ang magiging spark niya na andito banda. Tapos, para mas safe siya, kasi yung una kong ginawa, nakaganyan. Tapos, nandito yung igniter, yung ginaganon. Para sa akin guys, masakit siya sa kamay eh. Saka, minsan, pag sobrang lakas, tumatalsik to. So, ang ginawa ko, iniba ko yung design na andito yung igniter. So, kung ipuputok natin, ganon. So, kung tumalsik man to, hindi maano yung kamay natin. Tapos, lahat ng boga ko merong pangpalakas, yung pinakang megaphone niya. Maliit na barrel, palaki. Ito, ano to? Lagayan ng mixed fruit na ano, pang fruit salad. Kasi mas malakas kapag, napansin ko lang, mas malakas yung tunog kapag yung lata sa dulo is mas malaki yung butas. Ganun pa rin siya sa design ng ibang boga. Meron tong divider. Ito guys, divider to. Meron pa to dito. Saka, isa pa dito. Pero itong sa akin guys, para safe tayo, naka-rivets to. Yan, rivets. Kasi lata yung divider nito. Ganun din dito. So para maiwasan natin na tumalsik kung sakaling bumigay yung lata sa loob, kasi napaparami tayo ng spray ng fluid, hindi siya tatalsik guys, kasi naka-rivets siya eh. Pati yung dito, lahat to naka-rivets para safe tayo. Ayan, tara tingnan natin yung iba kong ginawang boga. Ito na guys yung ibang boga natin na ginawa. Ayan, meron tayo dito mas maliit. Ito naman, sobrang ano lang to, drain na PVC. Tapos, yung divider nito, lata ng sardinas yan, oh, mega. Bali, limang divider to. Pero yung sa akin kasi nakascrew. Ayan siya, oh, guys. Lahat ng ginawa kong boga, nakascrew para hindi siya tumalsik kung sakaling mag-backfire. Hindi siya mapupwersa kasi yung iba nakaano lang, nakabalot lang ng plastic tapos nilagyan lang ng scotch tape. Sa akin to lahat guys, nakaano yan, nakascrew yan. Oh. Ganun din, may ano to, may design sa bunganga, lata.
Ito hindi, ano lang to, hindi masyadong malakas kasi lata lang to eh. Lata lang ng sardinas yung sukat niya. Ayan. Yan din yung design ko. Tapos, ito yung pinakamalaki. Ayan. Malaki to. Ito Wilkins. Yung ano ng Wilkins, yung plastic bottle, yung malaki. Tapos ito, kung papansin nyo, dalawa yung igniter ko. Dalawang lighter yan. Yan siya guys, oh. Ganun pa rin yung design kaso dalawang lighter. Tapos, yung kuryente, isa dito. Tapos meron din dito sa kabila. Ayan. Screw yan guys. Naka-screw yan. Makikita nyo sa loob. Hindi pa masyadong makita. Pero naka-screw yan. Yung igniter niya. Tapos, ganun din. May divider. Mas marami to. Ito, divider to. Naka-black screw rin yan. Dito, divider. Tapos dalawa doon. Bale, limang divider to guys. Tapos yung bunganga, ganyan. Mas malaki lang to ng konti. Tapos, dalawa yung lighter na pang-ignite natin. Mamaya, sound check natin. Para